Okay, meron tayo ngayong susukatan na Strada na naka-clutch fan delete na before. So, ito yung Thai na clutch fan delete, yung dalawang twelve inch na Denso. Ito yung pinagawa niya before. Tapos, nainaan siya. Nag-overheat daw siya sa Baguio pag umakyat. So, ngayon, papapalitan niya sa atin. And susukatan natin ngayon ng airflow. two thousand sixteen Mitsubishi Strada. Uh, clutch fan delete siya, yung Thailand na Denso. May controller pa nga siya. Oh. Ganda rin, okay. Kaso nagbibitin siya sa airflow. So ngayon, sukatin natin yung airflow. twelve inch yan, Bri, game. Oh, hindi. Gago, malakas naman.
Ilan?
one three.
Hmm.
Ayan oh, lumakas pa oh. one four, one five.
Oh?
Yeah. Okay na. Oh, okay, so tatry namin yung isang radiator fan pa yung nasa pinakababa para makita natin.
Baka mamaya lumakas.
Uy, ingat.
Wala lang, hanggang dyan lang ako.
Ah, oh!
Oo.
two hundred.